Magandang umaga sa inyo mga mahal ko. Ayan oh, swerte, pinayagan tayo ni Kuya makapag-video sa ginagatasan niyang kalabaw. Ito, bago na naman to sa YouTube content natin. Ayan, marami tayong malalaman tungkol sa kanya. Tatanungin natin siya habang naggagatas dito sa kalabaw.
Magandang umaga po.
Ayun. <laughs> Bossing, ano ba lahi niyang kalabaw natin na yan?
Ang tawag lang po namin dito, palo.
Palo.
Opo.
Palo na lahi.
Opo.
Ah.
Pero sabi nung pinsan ko na doktor, yung nakatapos na, ano daw po siya, may lahing Bulgarian.
Oh. May lahing Bulgarian.
Opo.
Eh di sigurado hindi galing sa Pilipinas yung pinakalahi niya. O ayun yung anak ah. Oh.
Opo. 3 months pa lang po yun.
Ah, 3 buwan yung anak na yung Mama Ebi. O yun, no, ganun pala. O tutukan na muna natin yung mismong paggagatas.
<laughs>
Hindi na muna kami kasama ni Kuya. Ah, lalo ako si Kuya, mahagip natin ang camera. Ayan. Malapitan talaga yan. Kitang-kita natin yan. Hindi na natin inabutan, hinugasan ni Kuya yung ano niyang kanina, yung dede niyan, pinunasan.
Mhm.
Kaya kung titingnan niya, malinis na malinis siya. Oh.
Mhm. Pinapaliguan ko po yan para po.
Ayun, bago gatasan.
Opo.
Ayun.
Kasi minsan pagka uminom, siyempre nanganganing-nganing ka po na, dumi naman yun.
Oo, tama. Ayun, no. Ayan, kitang-kita natin. Bali, yung apat na dede na yan, gaganyanin mo yan lahat.
Opo.
Ayun.
Mga 30 minutes po siguro yan. O 15.
Yang silang apat na dede na yan.
Mhm.
Apat, mga kalahating oras din. Ang lakas pala ng nakukuha. Oh.
Mhm.
Sa tansya mo lang, kuya, nasa ilang litro ba?
Ano po?
O tansya lang
Nung bago-bago po siya, nakakawalo po ako, siyam.
sa isang gatasan?
Mhm, sa umaga.
Sa umaga?
Opo. Eh, palibhasa nga po't ngayon hindi ko na pagbibigyan ng magandang damo.
Oo.
Kasi busy po.
Mm.
Yun, medyo mahina. Nakaka-lima, apat.
Ah, nakakalima pa rin, 4 na litro.
Mhm. Opo.
Ayun. Grabe yung lakas ng puslit. Teka, kuha tayo ng ibang anggulo.
Opo.
<clears throat> Nakakatuwa lang. Ay, talagang ako ngayon lang yata <laughs> nakakita ng Ang lakas nung ano, no. Ah, parang pinipisil din pala na pababa.
Opo.
Hindi yung basta ano lang.
Opo. Para po siya hindi ano, huwag niyo pong hahayaan na ayan.
Oh, yun oh.
Pagka po ako, medyo kinikilig-kilig po ako pagka po tumutulo. Kasi nahihiya po ako.
Ayun, oo, talagang malinis na malinis. Yun naman na nakakatuwa.
Opo.
Ayan, nakakatuwang malaman. Ayun, no, nakatali lang yung paa para hindi siya gagalaw.
Marami na pong timba ang sinira niyan eh.
Oh, bakit ano nangyayari?
Eh, hindi ko po itinali. Sabi nung, opo, shoot po sa timba.
Ah, biglang napapasipa. Ayun. Ay, ayun. Di nasayang pa pala, pati gatas.
Mm.
Eh, pero komportableng komportable naman siya, eh, no? Hindi mo naman sasabihin.
Opo. Lalo po pagka nakakapangatlong suso na tayo.
Ah.
Isa pa lang po yan.
Pero sa ngayon nga kamo na hindi pa ganun kaganda ang ibinibigay mong damo, pero nakaka 4 to 5 liters pa rin.
Mhm.
Ito ngayon yan, makakaya yan.
Mhm.
Aba, ang dami na 4 to 5 liters.
Yung pong isang Wilkins ko na pituhan po dyan, nung bago-bago yun. Oh, puno po yun. May 8 liters na yun.
Oh.
Mm.
Mm.
Ito po ang aking mga alaga. Ayan, meron din po mga baka ko po yun.
Ayun, may baka ka rin pala. Pero itong ginagatasan mong kalabaw, ilang piraso siya?
Mag-ina lang po.
Ah, mag-ina lang ito. Ito bale yun.
Opo.
Oh.
Bali ito po, bata pa po nung makuha ko to, pinaiwil sa akin ng tiyahin ko.
Ah!
Mhm. Bali nakakatatlong anak pa lang po yan.
Ah, nakakatatlong anak na ko. Eh, di bata pa rin pala yan na maituturing.
Bata. Opo. Yan eh. Mga kolorete lang ho talaga ako.
Yun naman ang matutuwa. Kahit yung bibili mismo sa'yo, eh makikita ka.
Mhm.
Naku, eh, hindi mag-aalala o mag-iisip.
Opo. Saka po ano siya,
Oh, ito na yung pangadalawang dede.
may panala rin po ako niyan para kung mayroong mga buhok-buhok niya or ano. Mhm. Panalang imbudo na rin po siya.
Eh, ngayon, para sa kaalaman lang, kuya, ng mga nanonood sa atin, yan ba direkta na iniinom yan?
Hmm.
Pwede nang inumin?
Opo.
Ah, hindi na yung iinitin, papakulan, mga ganon, hindi.
Pwede naman po na inumin na ganyan, pero basta sasalain lang naman po.
Ano na ano? Ganyan rin, pwede rin. Ah, sasalain lang.
Mm.
Okay, okay.
Pero mas maganda po, medyo iinit mo siya para distilled siya. Para kung meron man bakterya, opo.
Ah, iinitin, oo. Pero paabutin ba sa kulo o mainit lang?
Kahit mainit lang.
Kahit mainit lang, ayun.
Oho. Marunong din po akong gumawa ng keso.
Ayun, may keso ka rin.
Pero ngayon wala po at medyo rush hour lagi.
Ayun.
Hayaan nyo po minsan pagbalik nyo po ulit.
Ayun, sige, salamat. Ayun.
At
Pwede mong ipakita sa amin yung paggawa ng keso.
paggawa. Opo.
Yung sinasabi bang kesong puti yan.
Opo. Yung binabalot po sa dahon.
Ayun, ang galing. Naku, maraming salamat sa iyo ngayon pa lang.
Pag po nakita nyo po yung ano ko, nabuksan nyo po yung sa akin, reels.
Ayun, yung sa reels mo nga na yon, meron ka ron.
Opo. Meron po.
Ayun, oh, ayan, sige, mamaya. Pwede mo na nga rin sabihin ngayon kung ano yung Para mabisita o masilip ng mga
Miguel Bautista.
Miguel Bautista sa Reels yon.
Opo. Opo.
Ang mga yan makikita namin doon yung proseso sa paggawa ng kesong puti.
Opo.
Ayun, maliwanag na maliwanag yun.
Makikita niyo po, may mga live-live din po doon. Mabubuksan po yun, di po ba? Yung sa live. O, yun po.
Oo, yan, nabubuksan niya.
Yun po yung nag-live po ako nung nakaraan. Yun po yung ano ko po, tent ko.
Ayun, ayos, oh, yan.
Yun na po siya. Ito mas maganda.
Hindi ka panipaniwala ah. Hindi pa pala ito yung kalakasan, oh, pero tingnan nyo yung lapad ng balde. Oh, yan, mataas-taas na, oh.
Ganyan lang po ang
Sa isang gatasan lang, kaya niyang mag-4 na litro, yung ngayon mo na yan. Kitang-kita nila mula sa dede na pagkakapisil mo hanggang sa binabagsakan na <laughs> balde. Yan yung patatlong dede na natin yan.
Pero iikutan pa po uli yan pagkatapos nito yung isa na rin.
Ayun, ipapahinga lang muna.
Ikot, paikot po siya.
Oo. Ang pag nagatasan mo yan ngayon, bukas ulit, gagatasan ulit.
Opo.
Bali, ginagatasan ba siya araw-araw ba sa madaling salita?
Araw-araw. Opo, araw-araw.
Tapos nakakakuha nga kamo ng 4 hanggang 5 litro araw-araw.
Opo.
Ang galing pala, no? Ngayon, para sa kaalaman din ng manonood natin, sa gaano katagal yan na mo siyang gagatasan buhat nung ipinanganak yung ano, tansya mo lang, kahit tansya mo lang.
Ipanganak. Hanggang pong mga 8 months.
8 buwan na magagatasan?
Hanggat kung nagbibigay pa po siya.
Sub.
Kasi minsan, sa loob ng 4 na buwan, nabubuntis na po sila. Papa-artificial injection.
Oo. Tapos,
Pagkatapos po nun, yun, bibilang po ng hanggat hindi siya, ano, sige lang.
pwede pa rin gatasan kahit na ano na AI na.
Opo. Meron naman po na malapit na isang buwan na lang, nagagatasan mo pa po siya.
Ayun. Ang galing pala. Naku, maraming maraming salamat sa iyo. At saka kay Brad Ansel na nagsama sa akin dito. <laughs> Thank you very much din.
<laughs>
Nakakatuwa ito. Ngayon lang rin ako na... Eh, ang course namin ay Animal Husbandry related sa hayop. Kaya lang hindi ako minsan napasama kahit saan training eh. Yung sa dairy plant niya, hindi ako nakapunta sa Santa Maria.
Ho, ho. Ho, ho. Ho, ho.
Ah, ayun pala minsan, ayun.
Ayan na siya.
O baka naiinis.
Hindi, okay lang po yan. Natural po yan.
Ah, hindi kaya yung naiilang may tao, hindi, o madaldal, maingay, hindi naman.
Okay lang naman po. Okay lang naman po.
Oop. Nagwiwi siya.
Ayun, ayun, oo nga.
Mm.
O, tingnan natin yung anak muna niya ha.
Sige po.
Ayan, oh, napakaganda oh.
Oh!
No, ang bait ng anak oh.
Hindi ka itong Francisco?
O, tingnan natin yung nanay ha.
<clears throat> Di, si
Naku, halimaw din sa laki.
Maribel na lang bumili.
Si Maribel. Tapos meron din pamangkin niya.
Tingnan natin yung bulto niya oh. Hindi pa pala to puro.
Sir! Sir, ito po siya.
Pero pag tiningnan natin, oh ayan, isasali na.
Pero hindi pa po siya, babalikan ko pa ulit siya.
Oo, oo. Ayun yung panala, yun. Oh, may panala na, tas sasali na rito.
Mm.
Naku, hindi nga kapani-paniwala, no?
May first, may second session pa po yan.
Meron pa yung pangalawa mamaya.
Kasi
Ay, oo nga, oh, halos
6 liters po yan.
6 liters to eh. Tama nga, halos nakaapat na.
Ano pa.
Ngayon, oh, may strainer yung pinaka ano na yun.
Dadali mo na sa ano yan, bro? Sa tawag dito?
Sa dealer, yung mismong babango. Pero isang session pa yan.
Ayun, nahawal si kuya ng anak ko. Ayun, yung anak na ang dedede ngayon.
Galing eh.
Pero syempre to, kumakain na to.
Opo. Naturuan ko na po siya mag-feeds at saka yung sapal.
Damo, damo, tapal ng, eh,
Mm. Kaya kahit konting damo o konting suga lang, buhay na siya.
yung
Ayun. Bali, ilang buwan na nga ulit itong anak na ito na ganito na agad kalaki?
3 months pa lang po yan.
Nasa 3 buwan, oh. Kung titingnan natin eh, nasa bewang ko na.
Sige, bro, dyan lang siya. Isang,
Oo, dito lang.
Ang laki nung nanay kung makikita nyo lang ito sa personal.
Yan.
ganyan naman tayo.
Mm. Pero inabot mo minsan ako, 2:00 ng madaling araw, titingnan ko kasi
Sobrang laki, nakakatuwa.
Oo, mahirap na, bro. Puta, kabuhayan niya.
yan nga, isa ko medyo matamlay. Pero may
Bali kung titingnan siya hanggang balikat ko, lampas halos balikat ko na.
Para, bro.
Ang laki nitong pinakananay.
yung barako ko, pinapati sa plate yan.
Bakit, ano,
Tumamlay, sabi uso daw nga sipon ngayon.
sipon eh. Kahit tao, bro.
Mm. Nga, konti na lang madadali ba dito. Gutom siya eh.
O, lipat-lipat din siya, <laughs> no?
Aha.
Doon sa apat na dede. Alam niya rin mismo eh.
<laughs>
Ngayon nakita ko na, kuya.
Mm.
Kanina sinasabi ko parang, ayun, tumutulo pa halos sa bibig ah.
Idol, excuse ako, idol. Idol, excuse po ako.
Ah, sige, sige.
Hoy!
Laki nung nanay.
Gusto pa.
Hanggang balikat ko.
Galit siya.
<laughs>
Bitin pa, bro.
Ayan po, gumalit siya uli. Oh.
Ayun. Okay, isa pa, dire-diretso. Kahit mahaba video, eh lahat naman ng video ko mahaba eh. Ako lang yata nagbibideo hindi nagpapaikli ng video eh.
Ano, YouTube po?
Sa YouTube channel ako eh.
Very good. Ayan. Kasi pag yung isang kanebo ko na nawala rito, napaglaruan ng bata, kaya kinuha ko muna yung motor bago ko inano.
Ayun.
Pero sinabon ko naman na po ito. So ayan, ganyan po pagkatapos.
Hugas ulit ng kamay. Talagang malinis ang nanggagaling dito sa gatasang kalabaw ni Kuya.
Saka yung mga may edad na inaanuhan ko po ng gatas, ayaw rin nila ng ano. Lagyan natin ang konting padulas daw.
Okay, ulitin lang natin. Ano nga ulit yung pangalan mo sa reels mo para maano nila?
Miguel Bautista.
Miguel Bautista. O, ayan. Ibig sabihin na Kuya Miguel, meron ka rin video doon ng naggagatas ka. Siyempre, oo.
Opo.
Tapos yung proseso sa paggawa ng kesong puti.
Quezon po.
Okay. Ayan, sa susunod, madadalaw ulit natin si Kuya sa paggawa naman ng kesong puti.
Opo.
Naku, maraming maraming salamat kay Kuya Miguel sa oo, sa pagpapaunlak.
Medyo Opo. Maraming salamat din po sa pagdalo niyo po dito.
Oo, thank you very much sa pagpapaunlak niya dito sa paggagatas ng kalabaw. Hindi ka panipaniwala yung isang kuha lang na yun, ganun na karami, no?
<laughs> Opo.
Bali, yung nakuha mo kaninang gatas at yung araw-araw na nakukuha, saan mo din nga pala dinadala?
Meron po akong dinideliveran sa ano, taga Katmon po.
Taga Katmon. O ngayon, ano raw ang ginagawa nila dun sa...
Kinukuha naman din sa kanila, kesong puti rin ang ginagamit.
Ah, ginagawa din kesong puti.
Opo.
Okay. Yun yung parang nasa kulay green na dahon eh.
Opo, dahon po ng saging.
Dahon ng saging. Okay, masarap nga yun. Pero kung tutusin mo, yun yung masarap na wala naman lasa kung tutusin eh, di ba?
Matitikman niyo po yung alat-alat niya na ano, masarap po sa pandesal yun.
Masarap sa pandesal, oh, yun nga ang alam ko.
Sayang yung kamakalawa naggawa ako, kaya lang hindi ko alam na mapapasyal kayo.
Oo nga, eh, sayang.
Kung alam ko, hindi nakarating kayo.
Eh, hindi, sa ano mo ba? Hindi, madali naman bumalik. Eh, sa tingin mo ba, kailan ka ulit gagawa ng kesong puti? Mga anong buwan?
Hindi, kahit po, halimbawa, ito, pagka nagtira ko halimbawa ng 1 litro, mga 2 balot na po mailalabas nun.
Ah, 1 litro, mga 2 balot.
Opo.
Yun, oh, kitang-kita yung bagsak nung tulsip nung <laughs> ano.
Gusto niya, yung anak naman niya ang
Ayun.
Kaya pagka ganyan. Pero dapat po talaga tuloy-tuloy siya. Meron niya yung mga pinsan ko magagaling eh. Hindi po sila nagpapasungkal ng bulo kung tawagin po natin.
Oo, bulo.
Kamay lang po, napapaano nila. Ah, animal husbandry po ba ano nyo?
Oo, yung course namin eh. Kaya lang ako hindi pinalad na makatapos eh.
Yun. <laughs>
Kailangan din ng katalinuhan ng pag-iisip eh. Kinapos ako dun eh. <laughs> Oo nga, oo nga.
Kasama po sa buhay natin yan, lalo pagka.
Pinagpalalan tayo sa kadaldalan. Ano?
Ayun. Finish na.
Ayun, oh. Ayun pala eh, malalaman mo na rin pala talaga pagka wala na eh, no?
Finish na po. Ayun.
Ang laki nung inahin kung titingnan natin.
<laughs> Opo.
Ha, hanggang balikat ko siya eh. Halos lampas pa eh, oh.
Opo.
Okay. Uy, babae pa yata tong anak na ito ah.
Opo. Yan, medyo maganda na po ang kalalabasan niyan. Kung ito po ay 65%, papalo na po siya ng mga sabihin natin 70 or 80, ganun.
Oh. Naku, lalo.
Kasi pag po,
Hindi, yung sabi mo pangatlong anak na ito, nasaan na yung una at pangalawa? Binenta na rin.
opo, puro, puro kasi lalaki.
Ayun. Pero inalagaan mo muna ng halos ilang buwan o taon bago mo binenta.
1 year.
1 year lang, tapos binenta na.
Opo. Tapos nabenta na po siya, pumalo po siya ng 30,000.
1 year lang inalagaan, 30,000.
Opo. Buhat pagkapanganak po.
Buhat pagkapanganak. Ba ah.
Tapos gatas pa. Kaya nga po,
Ay, oo nga, ano.
Sulit na. Sulit na sulit.
halos
Sulit pala.
Sulit.
isang bulo po ang mabibili ng pinagatasan mo sa loob ng 8
Ay, putik na yun. Ang galing.
Maganda yung meron
buwan.
Sa loob ng 8 buwan.
kang mga 10 ganyan.
Oo, meron ka lang kahit nga 5 lang.
Oo, buhay na.
Ang laki nung hayop, oh. Kung makikita lang natin ng malapitan talaga siya.
Para di na magtinda si Maribel, bro.
<laughs>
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 Ito, tinatarget ko. Kahit dalawa ka ako, makabili pa kami. Makabili kami isa.
Eh di ito, sigurado gagawin mo ng inahin to. Siyempre naman, dahil nga tumaas na kamo
Opo.
Babae, bro.
yung lahi. Eh ito ba pwede natin sabihin may posibilidad na kapag ito eh lumaki na ng gusto, halos kasing laki ng nanay niya o malaki pa sa kanya.
Ganyan po. Baka labanan pa siya. Kasi hindi ko siya ganong
Oo, baka mas malaki pa kasi nga yung lahi eh.
Kasi maganda tatay niyan, siguro.
Ah, oo.
Sa galing dairy na bupalo.
Dairy.
Ah.
Ini ay.
Artificial AI.
Oo, in AI, artificial insemination.
Opo, insemination.
Yung una, pangalawa, pangatlo niya, puro AI yon.
Opo.
O, ayan, sige Kuya Miguel.
Yung isa ko eh,
O, ayan, salamat sa kanya talaga.
sabi ko nga noon, dapat tinuruan ko siyang sakyan. Eh, yung isang anak niya, naihulog ako noon. Buhat noon, sabi ko, eh barako. Naihulog ako noon, di ano.
Mahirap po kayong bumalansi doon sa kalap.
<laughs> Oo, kailangan mo yan. Pero ito, lapad ng likod na ito, oh.
Pero napakalaking bagay po.
Oo.
Oo.
Sa
Kung nasa walong buwan na nagagatasan siya. Eh, pwede ba natin sabihin na, Kuya Miguel, kung nasa magkano rin ang isang litro ng gatas?
75 po.
75 per liter.
Opo.
Naku.
Eh, lagay mo na lang po na 350 sa araw-araw.
Sa araw-araw, 350, oo.
Merienda.
Times 30 days. Naku, <laughs> wala tayong
Sabihin po natin na yung 100 para sa soya at saka yung sa oh, pigs.
Pangkapit sila. Eh, ito pala.
100. Di may 250 ka pa. Sa loob po ng 8 buwan mo naman gagatasan.
gagatasan sa 8 buwan. O, ayan ha. Ayan, narinig natin. Ang ganda ng mga sinasabi. May natututunan tayo kay Kuya.
<laughs>
At saka siguro malaking bagay, kaya marami ka na kukuhang gatas, yung lahi rin mismo ng hayop natin, ano.
Yun po ang napakasarap. Para kang kumbaga sa nag-aalikin siya ka. Kung meron ka lang din mapag-aalagaan, alaga ka.
Kung may mga lima ka pala niyan, naku, parang buhay ka na rin, ha.
Opo.
Para ka na rin sahod mo, lampas pa ng nag-uopisina.
<laughs>
Akala ko kanina parang masakit eh, yung hinihila mo pababa eh.
Hindi po.
Pala talagang ganun eh, mas lalo pa nga siya eh.
Mas masakit po yan kasi may ngipin.
Oo, dahil dinudunggol pa niya eh. At saka may ipin eh, no?
Opo.
Sila yan eh.
Oo. Kanina ko pa gustong tanungin sa iyo yung Kuya Miguel eh. Hindi ba nasasaktan yung pag pinipisil niyang gano'n? Kitang-kita naman natin sa camera eh. Eh pero mas terorista pa pala tong anak eh. Oh.
<laughs> Yun na.
<laughs> Oh, talagang halos sumaapaw rin sa bibig niya pa yung ano.
Kumakain ka mo, bro, kumakain na.
Makain.
Yung ganyan naman, unang mga ilang linggo bago mapakain ng dami mo.
Eh may ipin pa yung anak oh.
Ano, isang buwan. Yan, didila-dila na yan.
Ah,
Pero talaga, bago ko naman ito gatasan sa ano, mga 3 linggo, bago ko ito ginatasan.
Ah. Ah, nung ipinanganak siya.
Palipas po muna ng 3 weeks.
Oo, 3 weeks. Saka mo siya sinimulang gatasan na.
Yun. Opo.
kasi medyo ano na, maganda na yung
Para makaka-recover din yung katawan niya para hindi siya ganong
<clears throat> Hindi, teka muna. Pag sila inalis mo na rito at sinuga mo na, yung anak nakalayo?
nakatali.
Nakatali na. Oo. Talagang hinahayaan na muna siyang kumain ng sarili niya.
Yan. Basta po sumipa na yan, ayan na, ayaw niya na yon.
hindi pwedeng bawal.
Ayun.
Pero yan, bigay na bigay pa po siya. Tingnan mo nga po, kanina sumipa.
Ay, hindi kumikilos, di gumagalaw.
Opo.
Oo.
Yan na, kung tawagin ko nga, yan na, sarap na sarap ka, lumalaway ka na naman.
<laughs>
<laughs>
Oh, ayan na, nakakatawa. Naku. Pag hindi naman mahilig sa hayop kasi, hindi naman magugustuhan yung content natin eh. Eh dahil karamihan na hayop. Sa agriculture kasi, halaman at halamang gulay at saka hayop talaga ako nagko-concentrate eh. Napapasama na lang yung mga pasyalan.
Ito, meron po ako dito. Sinasaka ko po yun, ano, 2 kaban. Kung gusto nyo, ipapasyal ko kayo. May kubo po ako doon.
Ayun, sige, naku, maraming salamat.
Opo.
Okay. O ayun, meron pa tayong mapupuntahan.
Okay, mahaba-haba na tong video natin. Okay na ito. Ayan na, nakita natin na buhat sa inumpisahan nga nilinis yung dede, ginatasan. O tapos ayan na, pinasaglit yung anak.
Kanya na po ngayon lahat yan. Hanggang sa pag sumipa na po siya, ayun na.
Oo.
Saka ko na siya ilalabas dito.
Ayun, okay, okay.
Ayaw niya na.
Ayan, tignan mo, oh, napakabilis po niyan, proseso niya, oh, busog na siya, oh. Dito niyo po mararamdaman na ang gatas na
Oo nga, oh.
Ah.
hindi, kala halos ganun pa rin ho karami ang nakain na dede niya.
Ay, naku pala, no. Ay, oo, ito nga yung umbok, nakakatuwa, oh.
<laughs>
At saka ito, patatlong anak pa lang to, kaya itong kalabaw ni Kuya na to, batang-bata pa ito.
Ano pa?
Ito, yung unang dalawang anak pala lalaki, kaya binenta, eh ito babae.
Nasa 8 taon pa lang po ito.
O, nasa 8 years pa lang.
Kasi lagay na po natin ng 4 years bago siya nag-anak.
Ah.
4 na taon bago nag-anak.
Hindi, 3 years, plus 3 years, oo. Lagay natin sa 8 taon. Pero nasa 7 nga lang. Kasi isang taon po ang halos ang ano ng panganganak niyan eh. Tuloy-tuloy ito, kuya.
Na, oo, hindi siya ipinapahinga.
Tuloy-tuloy.
Oo.
Ayan, naglandi na siya po siya.
Ito, maglalandi na uli yan eh.
Eh ngayon, hindi ko muna ipinano kasi bala ko pupurgahin.
Kaya ano muna, kondisyon muna.
Ah, pupurgahin muna. Okay, okay.
Kasi nagpurga nga po ako mga baka.
Ng baka mo, oo.
Next month naman po, maglalandi uli yan.
Aha. Ano na to?
O yan, ito yung lugar nila ha.
10 days.
Ito yung pinagsusugaan.
10 days na lang. Kasi sulat ko eh. 18 to 21 days eh.
Ah, yun yung estrus cycle nila tinatawag.
Aha.
Alin-alin yung sa extra cycle?
Yung landi nila uli.
Oo, oo.
18 to 21 days po.
Pag sa baboy, ganun din.
Ah, 18 to 21 days, oo.
Ano ha, pumapalakpak siya sa sarap eh.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
<laughs> O ayan na, para sa mga manonood ah, baka sabihin eh, inaagawan ng gatas yung <laughs> anak. Hindi ko ganun ha. Hinding, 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 hindi, hindi ganun. Ayan, makikita natin oh. Halos umaapaw pa nga sa bibig nung anak yung gatas.
Natural lang na ito mapayat talaga. Natural lang na mapayat ang bulo. Pagka ginagatasan.
Ayun, oo.
Ang iingatan lang talaga yung mas, ito talinghas na nga po balahibo niya eh. Pero mas may matalinghas pa dyan. Talagang yun yung tinatawag na hinahapit ang gatas. Umagat hapon.
Ayun, umaga at hapon.
Opo.
Pero ikaw nga kamo, halos isang beses lang sa buong araw.
Umaga. Araw, opo.
Umaga lang.
Maganda naman katawan niya bro, kahit ano siya eh.
Mm.
Marami nga po nagsasabi, napakataba nga, mataba nga daw po. Sabi ko, 3 months na yung
Nakakalula yung laki nung...
gutom pa po yan. Hindi ko nabigyan ng damot. Ako po'y galing ng pwesto. Kaya hindi ko.
Pwede si Maribel.
Nung dumating ako dito, alas 10, nag-askaso na ako ng mga hayop ko.
Hindi mahiga pumapasok na sa Manila.
Nasa Manila. Nagdodrone.
Oh, ano na, hindi na online.
Napakalaki ng gastos.
<laughs> Oo, yun lang. Pag nagpapaaral talaga.
Ayan na.
Meron talaga.
Okay, nagsisipa-sipa na. Okay na.
Pasok na eh.
Mahaba-haba na tong video natin.
Pressure na yan eh.
O kuya, so maraming maraming salamat ulit sa'yo.
Maraming salamat po at magandang umaga sa inyo.
Kuya Miguel Bautista. Okay, Brad Ansel, <laughs> kawayan na rin. Okay, okay. Maraming salamat. Okay, thank you, thank you very much.